Pag-usapan pala natin ang tungkol doon sa question ng isang subscriber natin na sila uh, submitted na for decision ng kaso nila sa Labor arbiter, tapos uh, hindi nakapag-file ng position paper kasi ang uh, kalaban nila, no? So ba bali complainant sila. Uh, ang uh, respondent hindi nakapag-file ng position paper, then nag-issue ng order yung arbiter na for sub submitted na for decision yung kaso. And then out of the blue, um, inallow ang pag-submit ng <laughs> position paper kahit submitted ng case for decision. Tapos natalo yung complainant dun sa kaso, no? So paano ba yun? Pag-usapan natin yan. So shout out muna natin ang ating mga followers, sa ating mga subscribers. Lagyan natin dito sa ating uh, Facebook page na A T T Y Elvin. So kapag first time mo pala, no, mapanood yung mga videos ko or itong video na to, then try uh, watching other videos. Baka may mapulot ka dyan. And uh, of course, sa mga followers natin, subscribers, uh, thank you for watching always yung mga videos natin. And um, take note, no, sa mga bago sa channel ko, meron tayong rules, uh, especially with regard doon sa inyong pag-participate uh, sa mga comments, doon sa pag-post ng inyong mga uh, questions, and uh, carry ninyo yung mga handle ninyo sa inyong YouTube accounts, no? Yung at any rate, panoorin niyo muna ang ating YouTube rules. Insert natin dito. Alright, going back doon sa ating discussion, no? So scenario, nag uh, sa kaso ng uh, nila sa Labor arbiter, bale ang complainant lang nakapag-file ng position paper, yung uh, kalaban nila, yung kumpanya, yung respondents, hindi nakapag-file, no? Then nag-issue yung arbiter ng order na submitted na for decision yung kaso. Then out of the blue, uh, na-admit yung uh, position paper ng respondents. Apparently, sabi daw ng arbiter, eh, nag-file daw ng motion for extension, no? And then, natalo sila doon sa decision ng Labor arbiter. Ano bang uh, sitwasyon pag ganyan? Ano bang mga rules? Ano bang pwedeng gawin? Ano bang pwedeng isipin? No? So, unang-una, uh, tingnan natin doon sa Procedural ano, sa procedural aspect, kailan ba na we waive yung right ng isang party ng uh, respondent to file position paper? Na-waive nila yan kapag uh, in the two uh, mandatory conferences na sinet ng arbiter, uh, hindi sila naka-attend. So they are considered to have uh, waived the right to file position paper. Ano pa yung iba? O syempre, kung uh, nakapag-participate man sila halimbawa doon sa mandatory conciliation uh, mediation conference, hindi naman sila talaga nag-file na. So kung hindi nag-file, di si complainant lang ang nakapag-file ng position paper. So in that case, mag-issue na siya ng order na si complainant ang nag-file. So submitted na for decision ng kaso. That, that will be on the merits, no? Now, ang ang nangyari, kung submitted na for decision, dapat wala nang any action na gagawin doon sa level ni arbiter. Bakit pa niya uh, inopen? Close na yun eh sa level niya eh, di ba? Kaya nga ang rem- remedy diyan sa Section nineteen ng uh, Rule uh, five ng uh, twenty eleven N L R C Rules of Procedure, nire-reopen yan, nire-revive yan, di ba? So, ngayon, kung merong uh, order na deemed waived yung pag-file ng position paper, pina-filean mo ng motion yan to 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 set aside, no? So without the motion, bakit uh, na, na-reopen yung uh, filing ng position paper at na-admit yung position paper ng ano ng respondent? Uh, kaya for me, medyo may ano yan, may lapses sa uh, procedure. Kasi unang-una, ang it is true, no, na ang ating mga labor arbiters, meron silang discretion, no? So part ng kanilang parang judicial discretion yan, no? In a way, kasi quasi-judicial uh, agency naman ang mga yan or office. But uh, hindi dapat inaabuso yan, no? Uh, especially kapag may rules naman na nag-govern, so we have to follow the rules, no? Kahit na may discretion uh, na binibigay. That's part ng kanilang ano, ng kanilang uh, powers. Pero ito nga, close na yung kaso eh. Uh, deemed submitted na for decision, ano. So kaya nga kapag ka deemed submit for decision, kung ikaw si complainant, di ba? At uh, hindi ka nakapag-participate, uh, halimbawa na waive mo yung right mo to file position paper, no? Kung ikaw si complainant, hindi ka basta-basta magpa-file ng ng uh, ng position paper, no? Ang proper remedy sinasabi diyan is ipa-set aside mo yung uh, uh, order, no, na sa, declaring na deemed waived na ang pag-file mo ng position paper, hindi motion for extension of time, no?
uh, to file. But uh, well, there's nothing to extend, no? Kasi the time to file has already expired. And uh, close na yung kaso. Uh, term, uh, terminated na yung uh, mandatory conciliation mediation conference. Ang proceeding sa labor arbiter, uh, sarado na. So, ngayon, kung may decision, tapos inadmit yung sa kabila, tapos halimbawa ito, nag-file ng motion for extension, I don't know bakit ito naman si complainant, hindi naman nila finailan ito ng opposition. So, I don't know kung uh, wala sa kwento, no? Kung complainant, kung nakikinig ka, i-comment mo na lang, no? Now, ano ngayon ang magiging remedy dito? Siyempre, hindi pwedeng kay arbiter ka pa rin dyan mag uh, mag-file ng mga pa, kung ano-anong papel kasi wala na sa kanya yung kaso dyan, ano, umakyat na yan sa appellate level kung nag-appeal na kayo. Appeal talaga ang pinaka-remedy dyan kasi kung uh, uupakan mo yung uh, sitwasyon dyan sa arbiter level, you will lose yung period to file or to challenge yung decision niya on appeal. Now, on appeal, siyempre, kasama sa magiging uh, issue mo dyan, yung procedural uh, issue, no? Ang procedural, uh, ika nga, uh, parang irregularity na nangyari sa pag-admit ng position paper kahit na submitted na for decision ang kaso at wala namang uh, motion to set aside the order of uh, the order uh, declaring deemed waived na, na yung pag-file ng position paper. So, it's just motion for extension. There's nothing to extend kasi wala naman ng proceeding na open, no? Now, isa ilalagay mo na rin doon siyempre yung possibility na merong irregularity na nangyayari, no? So, again, uh, we assume uh, good faith sa mga magistrates natin, sa mga labor judges natin. But again, kapag mayroong mga indication of uh, irregularity, you raise that kasi para ma-correct, no, on uh, on appeal, no? So, yun lang tandaan natin dito sa mga ganitong proceedings, no? And uh, maging uh, tama yan, maging vigilant tayo sa ating mga kaso. And uh, of course, uh, always take the proper remedy. Always uh, yung steps na importante na nasa rules, yun ang lagi nating sundin, ano? And si complainant, halimbawa in this case, uh, you should have filed the proper motion, the proper pleading to attack itong nangyari sa inyo sa labor arbiter level. So with that, guys, I hope you learned something from this uh, video. And uh, if you have any clarification, comments, no, uh, post them in the comment box uh, below. And of course, thank you for watching uh, my videos, and I hope to see you in my next ones. God bless.